Yeah, yeah, yo! What's up sa inyo mga repa? Yo! Ah, wala pa akong tulog. Lalabas ako ngayon. Magtatagpo kami ni Pare Mark. Parehas kami di off. Mukhang papatagay yata siya eh. Eh, tara. Tignan natin si Pare Mark. Ayan, dalawin natin sa Huko. Punta tayo sa Huko, di ba? Let's go. Yun mga repa. Ah, sakay na tayo ng taxi, oh. Yan. Laging taxi pag lumalabas tayo. Ayos na yung taxi dito. Hmm. Kastoy ti lugar ti Taiwan.
那个是大勇拜拜的外劳要回家了。
Ah, uh, uh, mm. Kami kinawatan mga repa. Uh, papatay Huko. Nagkita kami ni Pare Mark. Sigurado di agpainom ngam agpapuds pay kano kung na naman. Number one ade foods mga repa, di ba? Oh. Mm. Mga repa. Tara na, let's go. Tara na. Huko. Dito na tayo sa Huko. Dito na tayo sa Pag-asa.
Okay, okay.
Okay ah. Asan na si Pare Mark? Ay. Kasi. Ala. Wala na yung mga kahoy dito. Ang luwag na mga repa. Ayun oh. Ang luwag na dito. Wala na yung mga alipores. Gumanda na. Asan na si Pare Mark? Tago. Tago-tago pa oh.
Vlog naman.
<laughs> Yari, okay na kita matita lang.
Tan, papantang ka ba
Sika ba na? Sika ma'am. Okay.
Gaga, ito kasi.
Kaya tabiro ka na tayo. Ah.
Hindi na ko lang, di ba?
Yan na natin. Bistro. Ha? Bagong bukas mga repa. Ano, anong, anong, ano nito? Anong pangalan?
Ano, Wingspan Bistro.
Wingspan. Wingspan. Oh. Oh, bago, bagong ano, bagong bukas to mga repa. Oh, yun oh.
Dito lang sa Huko. Oh, may live band pa, kaso wala pa. Inaayos pa. Diba? Ay! Ay, Ari Mark, si Katibida ata, iba-vlog ko si Pare Mark ngayon, are pa. Dito kami sa ano, sa Chungli na, Chungli na kami.
Bida-bida na.
Hmm. Nililibre si Pare Mark. Oh.
My place, my home.
Um, next month, ako rin. Diyan tayo. Namimiss ko na dyan next month. Sigurado, pare. Yan na yung gat, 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 gatngoy.
Ele, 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 Elephant Restaurant.
Ah, elephant. Ano yan? Vietnamese. Vietnam, di ba?
Taiko.
Tayo ko ba? Vietnam, ah.
Taiko. Taiwan.
Oh. Chungli, Taiwan. eighty-four coffee. Vietnamese.
No place like home.
Eh. Pupunta sa sa ano ba? Ihawan sa Nanto. Nakita ki ko di ay. Ti TikTok pare. May ihawan dito. Pare pa. Nakita ko sa TikTok. Dito pa ganun tayo. Sundan natin. L A Mobile oh. A O Jewelry. Oo. Chungli Gold nandun. Yan si ate ah. Hi te. <laughs> Dito tayo. Mag-hi ka. Kilala natin yan. Nung nakaraan, nak- makausap natin yan eh. Di ba? Diyan ako galing na nakaraan, mare pa. Yellow Store. Kaya pudo mo pare ah. Mainit na dito sa Taiwan mare pa. Pero dami pa rin naka-jacket oh. Oh, buy one. Free one. G-Shock. Ay.
May nakita akong kainan dito, mga repa. Ay, yung parang yung motor natin, no? X-Max. Style niya. Pare Mark, dito! Sigurado, itong mga to. Pupunta rin doon. Diyan, oh. Kanan. Ah, mga repa. Kuangnan. Pag nakita to yung kanan, dito tayo. May kainan dito. Kanan ka lang. Saan na si Pare Mark? Oh! Naiwan na si Pare Mark. Doon. Tayo natin dito. Basta ito, mare, oh. Bagong kainan to. Dito sa Mos Burger. Makikita yan. Up. Stoplight. Mare pa, kakanan tayo. Yan, Watson at saka Mos Burger. Vlog natin yung kainan dito. Uy, asan na yung kasama natin? Pare Mark. Yung manlilibre. <laughs> Siyempre, libre muna tayo, mare pa. Di pa tayo sumasahod. Di pa ako sumasahod. Bukas pa lang sahod kasi. Oo, yan. Dito tayo. Oops. Ayan na. Ayan na. Oops, excuse me. Shit. Tapos, kanan tayo dito. Dito, dito sa isa.
Ay, sila na baka na order.
Ay, oh. Yung mga, mga, mga Pilipina, mga yan. Kilala natin mga mga yan. Mga kababayan natin. Yun oh. Ihawan sa Nankan. Oo.
Yan.
Oo. Na, nakikita ko sa TikTok, mga repa. Ayan, mga kababayan natin. Oh, sexy nila, oh. Oh. Oh, yun oh. Oh. Alam niyo na kung saan, saan papunta, mga repa. Madali lang, di ba? Ihawan sa Nankan. Oh, dito.
Ano? O dito pre, oh. May, may price list pala dito. Pork barbecue hotdog, tenga, chicken, pork isaw, chicken isaw. Oh, pwede rin. May bulalo din dakdakan pa. Oh, yan. Price list mga repa. Kita niya na. Dami ti barbecue niya kaya. Ah, at least, itry ba? Ihawan sa Nankan. No, mga price list. Hmm. Ihawan sa Nankan. Hmm. Ba't Nankan? Di ba Nankan sa ano yun, pre? Pag ganyan. Mga repa. Hmm. Apay, da sahod mo, pare?
Ganda na. <laughs>
Ano, sumahod na pala to eh. Kaya pala, kaya naman pala eh. Dito po.
Fresh ka ba?
Sige, isa. Dalawa na lang.
Dalawa. Dalawa na lang.
Tayo pare, daw pare tayo. Ayun o. Udong ka dito, hotdog. Lata. Araman. Eh. Ano? Ah, grabe pala yung bulalo. Yan, may sili ka? Yun, may sili.
Tayo plastic ang kamay niya.
Yun. Ayos. Ay, walang utak. Walang utak yung bulalo. Yun o, calamares. Hey. Yun, thank you. Kain tayo. Hmm, kaon. First bite. Hmm, wala. Bili mo na yan, pre. Ay, Chongli Gold. Titingin si Pare Mark. Baka makabili. one sixty-eight na mga repa, bumaba. Bumaba yung palitan.
If you say give you two hundred.
one sixty-eight. Ma Mark, bimaba ni. one seventy-three di last week.
Nalam.
Ah, hindi Domingo.
Ayun.
Yung mabapalitan eh. Next time na lang daw. Dito pa, mayroon pa dito pre. Top Gold. May Taiwan Gold, may Chungli Gold, may Top Gold. Grabe.
Silicon Gold.
Sarap mag-invest. Kung may pambili. Hey! Si Kabayan, nandito na sa Top Gold. <laughs> Pwede daw hulugan mga repa.
Mhm. Mhm.
Tinga.
Kaya buksan natin. Mm.
Hindi may ano rin dito, yung ano, yung oh.
Points card? Oo. Lahat meron. Oo.
five hundred? Da. Ma- mga lakatan? Mga lakatan ko, points, points card. Oh, bigyan mo para ano.
Oo, may points card dito.
Oh, yun.
Bibigyan yan. Mm.
Ayos ba? Magkano to? Ilang grams to?
Ganda nga.
Wala, five point four?
I-vlog mo, i-vlog mo yung malalaki.
five hundred? Wait.
<laughs> I-vlog mo yung malalaki.
Ano? Ang yan, gapo pare ah. Ilang grams yan?
Ay, siya bang guest ngayon?
fifty.
Oo.
Hi! <laughs> Ikaw ang guest?
<laughs>
Ah.
Yes.
Hi.
Lagi naman yan, te. Wag
Uh, lagi ngayon lang. Guys, say hi. Uh, you will see your face in the YouTube. Uh, mabuhay Philippines.
Gwapo Pilipino.
Magkano yan, pre? three five? Oh, ayos to.
Saan? Ay, drummer ka ba?
Oh, nagbablog ako ate. Oh, yun.
Vlogger.
Hindi nga gusto ko manood.
Oh, sige.
Pambansang Reppa.
Ah, pambansang Reppa. Dito kami sa Top Gold. Nandito na yung si Kabayan, no. Wala na sa Chungli, Chungli Gold. Ah, saan daw yung mga ano? Mga sing, mga sing-sing na ano, na makakapal, oh.
Wala na sa tubig. Yan, ano ba gusto mo dyan?
Ano pang maganda dito? Mga gold.
Mm.
Ito.
Tunay at legit.
Ay, ito nga pala, oh.
Sa, ano, sa Philippine Grams natin.
Grabe. Ah, two point lang to.
Bumaba ang rate ah. nine four, ay nine thousand fifty.
Kaya nga, bumaba mga repa itong suot natin. Ito, nung nakarang linggo, one seventy-three. Ngayon, one sixty-eight na lang.
Mm.
Pero may chance daw natataas ulit.
Tataas. Lagi tataas.
Hmm.
Pero meron din ako
Kaso wala pa akong kas- mga repa, oh.
Ma ma mapera yun.
Visa card.
Ang bigat nito.
Ginamit niya.
Nasa magkano to? Te.
Uh, forty-eight, uh, four hundred eighty thousand. Ito ba? four hundred eighty thousand.
Doble. one sixty-eight lang to sa akin.
Mm-mm.
Triple.
Ano naman siya? Yung ano niya, ah, tignan mo ha, fifty point twenty-two times three point seven five.
Grabe na. Nagdagsan.
Philippine grams, one hundred eighty-eight. Philippine grams.
Okay lang.
Ah, Philippine Grams, one eighty-eight.
Magkaiba pala yung gram sa Pinas ngayon.
Yes, three times, three point seven times.
Ay, ganun?
Oo.
Hello.
Mm-mm. Yan ay susunod mo.
Tingnan ako ng pati.
Ito na yung susunod mo.
Oh.
Ito na.
Pag-iipunan ko ng maigi.
Kung na mag-viral ka dyan pa.
Kunin mo na. Ang, ang bigat eh, no?
Kunin na niya yan. fifty grams eh, one hundred eighty-eight grams.
Tayo mo nga, pre. Pwede na may try. Bumili ka naman. Di, try lang. Sige na.
Mabigat masyado.
Pwede naman i-try eh.
Pwede na may try.
Para maramdaman mo.
Mabigat masyado.
Ang bigat. Ang hirap na alisin ng lock nito. Halika.
Yun, yun, no?
<laughs>
Hanip ko ah. Para tayong aso nito.
Ang bigat.
Oo, bigat.
Grabe, pre. Oh.
O tara.
Ano na yan?
<laughs> Itsura nga, grabe. Grabe, itsura nga. Tumita ka dito na. Tumita ka dito na. Ayos.
Bibiling ko na.
Nasa magkano, nasa magkano na ito sa peso?
four hundred eighty? Hindi. Magkano ba ang ano ngayon?